Good afternoon mga kaibigan ko sa pag-aalaga ng manok. Yung aking mga manok, dahil po sa marami pong bumili, ito na lamang po yung natira. Ayan po yung aking mga lahi ng manok. Malulusog sila dahil naagapan ko kaagad sa pisting mapaminsalang sipon ng manok. Katulad ng sinabi ko, kapag umuulan, maaraw at saka biglang naulan, nilalagyan ko kaagad ng antibacterial ang tubig na kanilang iniinom. Ano pong antibacterial? No? Kunting amount po ng Zonrox na katulad nito po. Ayan. Lagi po akong may stock na Zonrox dahil po ito po yung aking pangontra sa piste na sipon. Sa awa naman ng Panginoon, epektibo naman. Para doon sa mga basher ko na nagsasabing namatayan sila ng ano sa paggamot ng Zonrox, hindi ako naniniwala doon. Katangahan na yon. Kasi baka yung kanilang paglagay ng Zonrox, kalahating baso nilagay nila, patay talaga ang manok doon. Pero doon sa measurement na sinasabi ko na isang takip lang ang ilalagay, isang patak lang doon ng isang takip sa aking painuman, effective po yun. Katulad po nito mga kaibigan, no? Ito po yung aking painuman. Aalisan natin ang tubig kasi medyo marumi na. Ayan po. Ito po yung aking painuman. Kung titingnan po natin ay patuloy po sa pag release ng tubig, oh. Hanggang dito yan. Ayan, ayan po. Tumatagas po yung tubig sa ano, float valve. Ayan po. Ayan. Ayan. So ganyan lamang po kasi maya-maya dadami yung tubig niyan. Ayan po. So yan po yung aking ginagawa. Mamaya papatakan ko yan ng ano, antibacterial na Zonrox. Kaya hindi sila nagkakasakit, hindi sila nagkakasipon. Oh, yun po yung aking mga manok, matataba.
Ayan po yung aking mga sisiw andun sa sulok. Ito lamang po muna ang ating titingnan. At saka meron akong naka-quarantine dito na ano, na isang manok kasi nagkaroon siya ng coryza. Nagkaroon siya ng coryza. Yung ginawa lamang ko ay yung sa isang video ko na in-upload, oh, naglagay ako ng tubig at saka asin. No, halos 4 na araw ko pong inisprehan yung kanyang mata. Yung laman po nito, tubig at saka asin lamang po. Papakita ko po sa inyo yung aking manok na gumaling na. Ayan po. Oh. Ayan po siya. Nakakulong. Dati, medyo magaling-galing na siya kasi umano na yung kanyang mata, oh. Tingnan natin. Ayan po. Ayan po yung aking manok, oh. Tingnan mo nyo po yung kanyang mata. Kahit siya nakapikit, medyo bumukas na po. No? Ayan, sa kabila. Ayan, ayan po. Ayan. Grabe po yung maga ng kanyang mata kasi meron pong sipon, infected talaga yung kanyang mata. Pero 4 na araw ko pong inisprehan ng tubig na may asin. Kaya ngayon, laking tuwa ko po dahil magaling, magaling na po siya, tuloy-tuloy na po yung kanyang paggaling. At saka yung tubig niya, wala po akong ginastos. Kasi yung tubig niya, ayan po, ipapakita ko po sa inyo yung kanyang ano. Ito po, itong tubig na ito, nilagyan ko po ng Zonrox. No? Halos 10 araw na siya na umiinom nito, hindi naman namatay. Hindi naman namatay, wala namang ano, may Zonrox to eh. Yung isang yung puno nito, isang takip ng ganito karami na Zonrox yung aking nilalagay kasi may sipon siya eh. Oh. Hindi naman siya na ano, ayan oh, ang lusog-lusog na. Ayan po. Kaya isa pong magandang pagkakataon na naibahagi ko po sa inyo yung aking pong estilo sa aking pagmamanok. Ayan po. Hindi pa ako tapos na ako'y natutuwa na binibigyan ko sila ng pagkain. Katulad ng tao, excited na kumain. Oh, magana po sila kumain. Yan po yung aking pagmamanok. Malulusog po sila. Kasi Oh. Malulusog po sila, wala po silang peste, wala silang sakit. Oh, ayan po. Kasi hindi ako bumibili ng mga ano, yung mga synthetic na vitamin na gamot. Oh. Organic po yung aking pinapatuka sa kanila ng mga vitamins. Katulad po ng ano, ng maasim na ano, katulad po ng kamyas, dahon ng kamyas, binibigyan ko po sila. Dahon ng malunggay. O, puro organic po yung aking binibigay sa kanila. At saka araw-araw nagbibigay po ako ng asola. Ayan po yung aking pong mga manok, malulusog po sila. Yung sikreto ko lamang po ay sa tuwing nag-iba po yung panahon ay binibigyan ko po sila ng Zonrox katulad po nito. Yung inilalagay ko po, yung isang puno dito kasi pang maintenance na naman, pag napupuno ito na aking pong lalagyan ng tubig, ilalagyan ko po ng isang takal ng Zonrox. Yun lamang po yung aking pandipinsa sa kanilang sipon, kaya hindi sila nagkakasipon. Oo, binabantayan ko lamang po na ano, na binabantayan ko lamang po na umuulan. Kapag grabe yung ulan, so naglalagay na po ako ng antibacterial. Ayan po, malulusog na po sila, malulusog po sila. Oh, ayan, magbibigay pa ako ng pagkain kasi ayan po. Yung kagandahan ng malulusog na ano, mga manok, kasi regular po yung kanilang pangingitlog. Magana sila kumain. Ayan po. Yun po yung advantage ng ano, ng magana kumain. Ayan po, magana po sila kumain. Kaya sa pagmamanukan, ano lang yan, libangan lang yan na meron po tayong mga alagang manok. Kaya nito yung ano, itlog na 20, no? Pag nangingitlog sila, no? Ngayon po ang hapon ay meron po silang itlog dito. Kaninang umaga nakaharvest na po ako ng ano, ng 10. Ayan po, may itlog na naman. So ngayon kukunin ko na naman yan at ilalagay po sa ano, sa tray. At pag nakadalawang tray ako, isasalang ko na naman sila sa aking pong incubator. Ayan po.
Ayan po. So malulusog po sila. Magana po kumain. Ayan lamang po. So yung isa ko dito na naka-quarantine, medyo nakakabawi na siya. Ayan po. So ayan, so magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Kung bago ka pa lang na napadpad sa aking YouTube channel, no, pindot na, subscribe na, nang sa ganun ay lagi tayong magkita-kita palagi sa mga bagong upload ko ng mga video patungkol po sa pag-aalaga ng manok. Okay, goodbye and God bless.